98. 98 kilos. Yan mga kanoypi, naglalakad na. Papunta na siya sa bahay. <laughs> Di tayo nahirapan na ano, iuwi. Alagaan ko na lang kaya. <laughs> What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga kanoypi. August 20. Bali, papunta tayo ngayon ng Umingan at kukunin natin ngayon yung baboy doon na kakatayin bukas mga kanoypi. Ang magiging handa ni Bibi Maika. At kasama natin mamaya si Maning na pupunta doon sa Umingan para ano, may kasama ako na kumuha ng baboy na yon. <laughs> Bali, hindi tayo lumabas ngayon mga kanoypi at magiging busy ako ngayong araw na to. So, samahan nyo ako sa gagawin natin ngayong araw. At kahit saan man ako pumunta, isasama ko kayo mga kanoypi. Bali, punta tayo ngayon kay Mia. Tatanggalin ko muna yung ano, mga gamit niya doon sa likod na upuan sa may sidecar. Kasi nga doon natin ilalagay mamaya yung baboy. Tanggalin ko rin yung upuan mga kanoypi siguro, or itali ko na lang muna doon sa taas. Bali, umulan kagabi mga kanoypi at ngayon may paisa-isa ng ambon ulit. So sana di na magtuloy yan mga kanoypi, no? Para hindi tayo mabasa ng ulan. Ayan o, nakakover pa ngayon si Mia eh. Nilagyan ko ng cover kagabi. Ayan. Ayan mga kanoypi. Pupunta na tayo. Nandiyan na si Maning oh. Kasama natin. Let's go, let's go. Tatan. Mang Shaw.
Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa Umingan. Sakto, bukas na rin si Kuya Wilton eh. Boss. Ikaw boss. No.
Oh. Yan.
Tumatak pa pero tali. Tali isa ka na eh.
Ay, kasla baludo mo.
Okay. Ah, ano? Hindi may isa lang. Ano?
Ay, may isa lang. Baga ta,
Pagatang man tali.
Pagkirga lang yun,
Ayan, mga kanoypi, bumili pa ako ng ano, ng pantali doon sa paa ng baboy para ano, para hindi makatakas. Antayin lang natin si ano. Kaya banda, Orlay. Ah, dito na pala. Mamaya na siguro titimbangin yung baboy, mga kanoypi. Pagtimbangan na yung baboy nga eh. Ay, baba tayo ito yung baboy yan. Ay, da kulungan da. Kaya inikat yung bado yung ay.
Kilas. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, sa babuyan. Ayan o. Ilalabas na yung baboy dyan. Bali doon sa kabilang bahay pa yung titimbangin eh. Tansya mo, Orly, ilang kilo?
Sa ano ito, mga 80 mahigit.
80 mahigit.
Di ba lang cellphone mo?
<laughs>
Mulin!
Mulikan!
Mulin!
<laughs> Di mo nila. <laughs> Di naman nila. Oh, kanoypi, di bumaba. <laughs>
Galugan pa ata no makina.
Ano nga ron? Diretso di lugat nan.
Ay. Ay, galugan.
Baka di tugaw mo, ikatam ko mo.
Huwag katang diyo, ingatan to lang tanong.
Ano ito?
Ayan, nakasakay na, nakasakay na. Ipapatimbang natin doon sa ibang bahay. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Dito natin ipapatimbang. Ayan pala oh. Ah, Orly, tayo ko payit ko. Yan ko na, kape.
Galot ang tarara.
Lalabas niya. Tayo kilo na natin.
Ayan, kikiluhin muna yung ano, paglalagyan.
38.
38, sakto. Yeah. Tali ko muna yun.
Kung na,
Dawar lay. Ning. Pasay. Ito nga, 30.
36. 136 di kala 98. Diba 38 ata na?
136.
Minus 38.
136 minus 30. 98.
98. 98.
98 kilos. Nine.
Ada raw, kalutan.
Wow.
Oo. Dalutan.
Tana, tana.
Aja, ang muna ti kuwayo, pasango yo.
Diyan niya, Orly. Naka. Awan. Ayan, mga kanoypi. Nakakarga na yung baboy. <laughs> Sana hindi makatakas hanggang sa Urdaneta. Oh, guwasiyak to damdamata, panak pa San Nicolas eh. Ayan, mga kanoypi, nandito na kami sa lugar namin. Ayan, yung baboy. <laughs> Ayan, mga kanoypi, naglalakad na. Papunta na siya sa bahay. <laughs> Di tayo nahirapan na ano, iuwi. Alagaan ko na lang kaya. <laughs> Ay, ang galing ah. Ayos ah. Natapos ko nang nawashingan si Mia. Bali, doon lang sa sidecar, mga kanoypi, yung winashingan ko. Hindi buong tricycle. Doon lang naman sa pinagpwestuhan ng baboy eh. So ngayon, punta kami ngayon ni Maning doon sa ano, sa bahay nung pagkukuha na namin ng lamesa, upuan at iba pang gamit. Pagkatapos noon, punta tayo ng bayan, pumamalengke. Ayan. At pagkatapos noon, pabiyahe tayo papuntang San Nicolas. <laughs> Wala, busy-busy si Kanoypi ngayon. Grabe. Ayun, kasama natin si Maning ulit na magbubuhat. Bali nasira yung ano, floor mat natin dyan sa ano, sa loob. Matagal naman na rin yon eh. 2 years na rin. <laughs> Ayun nata.
Sakto jay kwanto wheeler to ate. Ayan, bitbit ko na yung kortina mga kanoypi na i-cover sa lamesa. Kunin na lang natin yung hand truck at bubuhatin ko yung ano, yung mga upuan. Pinapawin sa mga diyan na. Ha? Bangiran tawa siya. Gisalas pa lang. Nakaligo na ako. Pangalawang ligo ko na to. Kanina, naligo na ako bago kami pumunta ng Umingan. Ngayon, naligo ulit ako kasi ano, syempre mabaho din yung baboy. <laughs> Kaya yan, pupunta kami ulit ng bayan ni Maning. Bibili ng ano, mga pangrekado pa.
Awan, nandiyan, babaklas na, nagpila nga mapandar. So na ba may ilayon?
Sino lay?
Ay, ay, ay,
So,
ay, kundokta, okay na na.
tagmano patatas siya nang?
Magkano sili mo, te?
Mano patatas siya nang?
Yung medium mo, big.
Ate lang.
40 yung maliliit.
What?
60 yung malalaki.
Ano natin niya? Ano ta? Ito lang babasitan.
May plastic kayo na mamili kayo.
Ta dua. Eh di carrots mo yun ang mabali mo jay. 3 kilo. Pila yun. Dala ka. May. Ano may sa kilo tangan nang?
Walang size ah. Nakuha na
Wala babasit lang.
Dito na lang.
Ayan na yung pinamili namin. Bawang, sibuyas. Ha? Jay. O Jay. 90 per kilo.
Labok-labok niya yung
Alas smart na yun.
Ano sibuyas ano?
90, boss.
90. Ay, sa kilo.
Sa kilo. Parehas lang.
Pareho lang.
Bawang ngay, boss.
Uy, mga kami mo lang.
750 po, ma'am. 180, tapos 2 ay 135.
Neng. Oray na to yan. Ayan, nandito na. Dito na yung pansit.
Sana, Your Honor, pumayag. Palagay ko makokontak ko yan dahil through the
Kompleto na tayo ng nabili. Ayos ka pa dyan, Neng. Ayan, kompleto na lahat, mga kanoypi. Yung kailangan namin bilhin ngayon. Okay na. Pwede na tayong umuwi. Ayan, mga kanoypi. Nandito na kami ni Maning sa ano, sa parkingan ni Mia. Ayan. Pumili pa tayo ng saging. Nandiyan yung ano, mga kailangan nila. Mga pangrekado yan, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Bali, papunta tayo ngayon ng San Nicolas para kunin yung cake na pinagawa namin doon sa San Nicolas. Mas mura kasi, mga kanoypi. 1,700, dalawa na. Dalawang customized cake na yon. Yun kasi yung gusto ni Mrs. para kay Baby Micah eh. Sabagay, isang beses lang naman yan, ano, magbibinyag sa birthday, first birthday. So, yan. Puntahan natin. At siguro, sasakay din yung ibang kapamilya ni Mrs. doon papunta dito. Kasi yung iba nag-commute na daw, mga kanoypi, na nagpunta dito eh. So yan, tara na, mga kanoypi. Isang oras pa naman yung biyahe natin papunta doon. 2:13 na ng hapon. So siguro mga alas 3 nandun na tayo. 3:15. Ganyan. Okay, tapos uwi pa alas 4 na siguro tayo makauwi. Let's go, mga kanoypi. <laughs> Ayan, mga kanoypi, tayo lang yung pupunta dito.
Bueno, kaltala ka di cake. Pangkay wajay. Oo. Ayan oh, ang ganda ng cake. Ayun isa.
Eh, kinuton. Kaya takutin na nila ng pagpatuna.
Nakatun lang. Ay, kukaw.
Walang ka, tayo, ate lang tidalam eh. Ayan mga kanoypi, maglalagay kami ng tolda dito sa area na yan para hindi mainit bukas. Sama natin si Rinyan na magkakabit.